Dati nang nadawit sa ilang kontrobersya ang isa sa mga kontraktor ng flood control projects base sa pagsasaliksik ng G M A Integrated News Research. Ilang kilalang personalidad naman ang iniuugnay sa iba pang kontraktor at kabilang si Senate President Chiz Escudero na pumalag sa anyay malisyosong pagdawit sa kanya. May unang balita si Maki Pulido.
Labinlimang kontraktor ang binanggit ni Pangulong Bongbong Marcos na nakakuha ng isandaang bilyong pisong halaga ng flood control projects o dalawampung porsyento ng kabuuang pondo para rito. Sa labinlimang yan, base sa datos mula sa Malacañang, pinakamalaking halaga ng mga proyekto ang nakuha ng Sunwest Incorporated para yan sa seventy-eight flood control projects na nagkakahalaga ng mahigit sampung bilyong piso. Base sa pagsasaliksik ng G M A Integrated News Research, dati nang naugnay sa ilang kontrobersya ang Sunwest Incorporated. twenty twelve nang sitahin ng C O A ang isa sa kanilang mga proyekto. Lumabas kasi na bitin ng higit two thousand square meters ang lapad ng kalsadang kanilang ginawa kontra sa nireport nitong accomplishment sa D P W H. Napuna rin sila noon ng Senado. Bakit daw isang construction company ang supplier ng P S D B M para sa Protective Personnel Equipment o P P E noong twenty twenty at twenty twenty-one sa kasagsagan ng pandemya? Sunwest Construction and Development Corporation o S C D C pa ang pangalan nila noong mga panahong yon. Lumabas din ang pangalan ng S C D C bilang supplier ng umano'y overpriced at outdated na laptop sa DepEd sa twenty twenty-two audit ng C O A sa P S D B M. Dating incorporator ng Sunwest pero nag-divest na umano si Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co. Sinusubukan pa namin kunin ang kanyang pahayag. Mahigit siyam na bilyong piso naman ang nakuha ng Legacy Construction Corporation para sa one hundred thirty-two projects. Pinakamarami ito sa listahan. Pinuntahan namin sa Pasig City ang nakuha naming office address nito pero sinabi ng security guard na lumipat na ang Legacy bago mag-COVID pandemic noong twenty twenty. Mahigit pitong bilyong piso naman ang nakuhang proyekto ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Pareho ang office address ng Alpha and Omega sa Saint Timothy Construction Corporation na naawarda naman ng mahigit pitong bilyong pisong flood control project. Pero sa labas ng office address ng dalawa, Saint Gerard Construction ang nakalagay na pangalan. Sa pinakahuling General Information Sheet ng Alpha and Omega, si Sarah Discaya ang nakalagay na Nito lang nagdaang eleksyon, nakalaban siya ni Pasig City Mayor Vico Sotto sa pagkaalkalde ng lungsod.
Presidente.
Nang makapanayam noon ng G M A Integrated News ang asawa ni Sara na si Pacifico Discaya, sinabi niyang dati silang shareholder ng Saint Timothy pero nag-divest na raw sila rito. Nangupahan rin daw dati sa kanilang building ang Saint Timothy pero umalis na ito. Ang Saint Timothy ang nag-pull out na venture partner ng Miru Systems para sa twenty twenty-five automated elections. Sinusubukan pa naming hingin ang kanilang mga pahayag. Halos walong bilyong piso naman ang na-award sa E G B Construction Corporation. Giit ng kumpanya, quadruple A status ang kanilang construction company dahil may integridad ang kanilang kumpanya.
Maayos po ang aming trabaho, tumutupad po kami sa lahat ng plans and specification.
Nasa listahan din ng Centerways Construction and Development Incorporated na nakakuha ng mahigit limang bilyong pisong halaga ng flood control projects. Inamin ni Senate President Chiz Escudero na kaibigan niya ang presidente nitong si Lawrence Lubiano, pero inalmahan niya ang isinama sa isang news report na si Lubiano ang pinakamalaking donor ni Escudero noong twenty twenty-two elections.
Matagal ko ng kaibigan at kakilala uh, siya at tumutulong talaga sa amin. Mulat mula pa nung hindi pa iso to. At um, tubong Sorsogon talaga siya. Bagaman walang sinabi ang artikulong ginawa kong mali o masama. Um, yung insinuation, yung innuendo, nandun pa rin. For the record, wala akong kinalaman sa pag-identify, paggawa ng program of work, pag-bid, pag-award, pagbahay, pag pagbayad, pag-inspeksyon ng anumang proyekto sa pamahalaan.
Pagdidiin pa ni Escudero, one percent lang ng five hundred fifty billion pesos na halaga ng flood control projects ang nakuha ng Centerways Construction.
Bakit pinagtuunan ng pansin yon? Yung one percent pa talaga? Hindi yung ninety-nine percent? Bakit natin hindi tingnan? Sino ba yung mga mambabatas at opisyal na gobyerno na aktwal na kontraktor, aktwal na may-ari noong mga, noong mga kumpanya na nakakuha ng kontrata sa gobyerno?
Sinusubukan ng G M A Integrated News na makuha ang panig ni Lubiano at ng Centerways Construction. Tingin ni Escudero, bahagi ito ng umano'y demolition job sa kanya ng mga nagtutulak sa impeachment ni Vice President Sara Duterte at taga-Kamara umano ang nasa likod nito.
Tila nagkakatotoo na yung sinabi ko nitong mga nagdaang linggo na merong demolition P R job na nakatuon laban sa akin at um, tulad ng uh, babala na isang kapwa ko senador na ito'y gagawin upang tiyakin na maalis ako sa pwesto at nang pag-final muli daw yung impeachment ay wala na ako dito pagdating ng February six.
Sagot ni House Deputy Speaker Antipolo Representative Ronaldo Puno,
Yung demolition job. Siguro, banggitin niya kung sino specifically para magka, magkaayos-ayos na sila. Masama yung pagka-blanket na sinisiraan ako dito sa Kongreso. Eh lahat kami tinatamaan. Eh, kaibigan ko si Si Senator Chiz eh. Pati ba ako nadamay na naman dyan sa akusasyon na yun.
Hinihinga namin ng pahayag si House Speaker Martin Romualdez. Pinasisilip na ng Pangulo ang tinawag niyang disturbing na pagkaka-corner ng ilang kumpanya sa mga proyekto. Ang D P W H N C R kumpiyansa raw na walang sabit ang kanilang flood control projects.
Malaki yung improvement kasi although nagbaha sa ibang areas, mabilis yung pagbaba niya. May mga areas din naman po na dating binabaha na ngayon hindi na.
Ayon kay Roland Simbulan ng Center for People Empowerment in Governance o CenPEG, paborito anyang gatasan ang mga flood control project.
Mahirap kasing i-monitor ito kasi precisely because they are ano eh, they are not so visible eh. We can only test uh, their effectiveness and efficiency or what is deficient about them when the flood is already there.
Bagaman walang inihahalimbawa, kabilang anya sa ginagawa ng iba ang pagbibigay ng campaign fund.
They invest in politicians, tapos yung politicians are expected to provide them with the, the contracts that they want to corner.
Si D P W H Secretary Manny Bonoan aminadong may hamon sa pagberipika ng mga ipinatutupad na proyekto.
Well, uh, we are doing our best actually to monitor, but uh, once again, the challenge is actually to verify them uh, actually in the field.
Ito ang unang balita, Maki Pulido para sa G M A Integrated News.
Bumuelta si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro sa pahayag ni Vice President Sara Duterte tungkol sa pagbiyahe niya sa ibang bansa.
Nagta-travel ako, lumalabas ako ng bansa dahil frustrated na ang Filipino communities abroad sa nangyayari dito sa ating bayan.
Hindi po sagot ang pagbabiyahe para masolusyonan kung may problema man ang bansa. Kaya inalam natin.
Dagdag ni Castro, hindi trabaho ng Vice Presidente na bumiyahe para siraan ang Pangulo. Hindi rin daw trabaho ng Vice Presidente na hilingin sa taong bayan na tanggalin sa pwesto ang Presidente na anyay ang bise lang ang makikinabang. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag tungkol dito si Vice President Duterte. Maaga nagpatrolya ang mga barangay tanod sa Mandaluyong sa ilang pampublikong eskwelahan. Alinsunod yan sa utos ng Department of Interior and Local Government na dagdagan ng seguridad bunsod ng mga karahasan sa paaralan. Live mula sa Mandaluyong, may unang balita si E J Gomez. E J?
Susan, naglabas ng utos ang Department of the Interior and Local Government o D I L G na kailangang magbantay ng mga barangay tanod sa mga pampublikong paaralan bilang dagdag seguridad sa gitna yan ng sunod-sunod na insidente ng karahasan sa mga eskwelahan.
Alas singko ng madaling araw, nadatnan namin nagmi-meeting ang mga tauhan ng Barangay Poblasyon dito sa Mandaluyong. Naghahanda sila para sa kanilang deployment sa mga eskwelahan ngayong araw. Mag-aalas sais ng umaga, nagsimula silang magronda sa dalawang paaralan, ang Mandaluyong Elementary School at Mandaluyong High School. Naglabas kasi ng utos ang Department of the Interior and Local Government o D I L G na kailangang magbantay ang mga barangay tanod sa mga pampublikong paaralan bilang dagdag seguridad sa gitna ng sunod-sunod na insidente ng karahasan sa mga eskwelahan. Pinatututukan din sa kanila ang pagmamando ng trapiko sa oras ng pasukan at uwian at pagpatrol sa paligid ng mga paaralan.
Tuwing umaga po, uh, opening ng klase ng six, nandun na po, nakadeployed na po ang aming mga bantay bayan para po magabayan po yung mga estudyante at mabantayan po maigi.
Pinuntahan din namin ang Barangay Addition Hills na may anim na paaralan. Mag-aalas sais na nang magsimula ang mga tanod na magbantay at magmonitor sa Andres Bonifacio Integrated School.
Pag oras ng pasukan o oras ng labasan, nagmumonitor na kaagad sila na magde-deploy ng mga tao sa ano, mga bantay bayan sa mga eskwelahan para maiwasan yung kaguluhan sa mga estudya, mga eskwelahan sa estudyante dito sa Mandaluyong.
Malaking bagay raw ang dagdag seguridad sa eskwelahan para sa tatay na si Mark na arawang hatid sundo sa anak na nasa grade one.
Safe na po kami as a parent na maiwanan namin yung mga anak namin sa school kasi may mga tanod na at saka may nagbabantay na. Di na po kami kabado.
Susana, ayon sa mga tanod ng ilang barangay dito sa Mandaluyong City na nakausap natin, talagang binabantayan daw nila ngayon ay yung mga grupo ng estudyante o kabataan na nag-aabangan sa paligid ng eskwelahan na kadalasan daw ay nagsisimula ng away o bullying. At yan ang unang balita mula po dito sa Mandaluyong City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Natikita ng mga otoridad ang ilang motorista na ginagamit ang improvised plate at nagmamaneho ng may sirang ilaw. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James!
Igang, good morning. Limang driver ng pampublikong sasakyan at isang motorcycle rider yung natikita na sa isinasagawang random inspection ng mga operatiba ng S A I C ngayong umaga. Pinara ng Special Action and Intelligence Committee on Transportation o S A I C ang mga pampublikong sasakyan dito sa bahagi ng A. Bonifacio Avenue. Ininspeksyon ng mga gulong, wiper, windshield, mga ilaw at preno ng mga jeep, bus at iba pa. Chinek din ang lisensya ng driver, prangkisa at rehistro ng sasakyan. Isang bus at isang jeep ang natikita ng driver dahil sira ang brake lights. Ang isang bus naman na bisto na gumagamit ng hindi otorisadong improvised plate.
Hindi rin pinalampas ang isang motorcycle rider na gumagamit naman ng substandard na helmet at nakatsinelas lang habang nagmamaneho. Kinumpiska ang lisensya ng mga driver at inisyuhan sila ng Temporary Operator's Permit o yung tinatawag na T O P. Konting abala lalo na sa mga pasahero na papasok sa kanilang mga trabaho ngayong umaga, pero naiintindihan naman daw nila yung kahalagahan ng isinasagawang inspeksyon ng mga otoridad.
Mas maganda yun para malaman namin kung anong problema ng bus na sinasakyan namin.
Okay lang para sa kaligtasan din naman ang mga, mga pasahero.
Ah, sige po. Salamat.
Kasi kung hindi do- kumpleto dokumento, kawawa pasahero.
Kinakailangan po masiguro kasi natin na ligtas yung ating mga kababayan sa kanila pong paglalakbay sa araw-araw sa pamamagitan po ng pagsakay sa mga pampublikong transportasyon, kamukha po nitong mga na, napara natin ngayon.
Samantala, Igan, nagpapatuloy operasyon ng S A I C sa bahaging ito ng A. Bonifacio Avenue. Ito po talaga yung babaan at sakayan ng mga pasahero dito sa lugar. Yung mga may paglabag naman ay kinakailangan nila na pumunta sa Central Office ng Land Transportation Office para makumpis, para makuha yung kinumpiskang lisensya mula sa kanila at mabayaran yung multa dun sa kanilang mga paglabag. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Inihahanda ng Department of Foreign Affairs ang panibagong diplomatic protest kaugnay o kasunod ng paghabol ng mga barko ng China sa barko ng Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea. Naniniwala si A F P Chief of Staff Romeo Brawner Junior na intensyon talagang banggain ng Chinese vessels ang B R P Suluan ng P C G. May unang balita si Chino Gaston.
Pincer move ang sinubukang gawin ng China Coast Guard at People's Liberation Army Navy ng China ayon sa Philippine Navy. Sinusubukan umano ng dalawang barko ng China na ipitin ang B R P Suluan ng Philippine Coast Guard. Pero imbis na maipit ang barko ng P C G, nagbangga ng dalawang barko ng China. Kitang napipi ang nguso ng China Coast Guard ship. Ang Chinese Navy ship naman nagkaroon ng malalalim at mahahabang gasgas sa tagiliran. Makikita rin na bago sumalpok sa mas malaking Chinese warship, may apat na C C G personnel na makikitang nagbababa ng bumper sa harapan ng kanilang barko. Matapos ng impact, hindi na sila nakikita sa harapan ng barko. Hindi malinaw kung ano ang nangyari sa kanila. Nag-alok ng tulong ang P C G sa C C G pero hindi ito tumugon.
This is B R P Suluan four four zero six. This is the Philippine Coast Guard vessel. Should you need any assistance, we have medical personnel on board.
Should you need
Prior the departure of B R P Suluan, we saw that uh, some of the Chinese Coast Guard vessels were also in the vicinity, uh, launched their own um, rigid hull inflatable boat, and they appeared to be searching uh, for something or some somebody, no? Uh, so we assume that there was a search and rescue that was conducted. Our thoughts and prayers are still for uh, those Chinese Coast Guard who were um, uh, injured dahil dito sa insidente.
Sabi ng P C G, lubhang delikado kung ang B R P Suluan ang napuruhan ng mga barko ng China. forty-four meters lang ang B R P Suluan kumpara sa ninety meters na haba ng C C G vessel at one hundred thirty-five meters na haba ng barko ng Plan.
You can just imagine the impact um, kung sakaling ang maliit na barko natin. I don't want to speculate that the real intention of the P L A Navy warship was to intentionally ram uh, the Philippine Coast Guard vessel. I still stick with our, uh, with our um, initial assessment na there was only a miscalculation on the part of the P L A Navy warship kung kaya't nagkaroon ng uh, collision.
Pero si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior kumbinsidong balak talaga ng mga barko ng China na banggain ang B R P Suluan.
Kitang-kita doon yung uh, aggressive na tactics ng China, no? Ang uh, ang assessment natin doon ay yung uh, P L A Navy ship ay talagang ang ang pakay niya, ang objective niya ay i-ram yung ating uh, Philippine Coast Guard.
Pag-uusapan daw ng A F P kung ano ang susunod na hakbang ngayong warship anila ng China ang gamit para mangharas sa West Philippine Sea.
Kasalanan nila yon, no? Kasalanan nila yung nangyaring yon. Sinasabi nila na tayo daw ang uh, nang, nanggugulo dun sa West Philippine Sea, pero kitang-kita natin dun sa nangyari na sila mismo ang uh, nanggugulo, no? Because they they continue to claim Bajo de Masinloc or Scarborough Shoal as their own territory. Hindi naman tayo pwedeng pumayag dyan.
Ang Department of Foreign Affairs inihahanda ang proseso ng paghahain ng diplomatic protest dahil sa panibagong insidente ng panghaharas.
We are of the view that uh, there should be, this is a situation whereby we have to be more careful, and we still go back to the process of whereby diplomatic dialogue and, uh, and, and, um, and uh, discussions will be, uh, will be best for the situation.
Are we going to summon the Chinese ambassador in Manila?
I think there has been uh, a process, but we're still rethinking the whole issue. We have not yet.
Nababahala raw ang D F A sa delikadong pagmamaniobra ng mga barko ng China at panghaharang umano nila sa pagbibigay ng tulong sa mga mangingisdang Pinoy sa Bajo de Masinloc. Pinuri rin ng D F A ang pag-aalok ng P C G ng tulong sa barko ng China. Ang crew ng B R P Suluan kinilala rin ng P C G, partikular ang kapitang si Jomark Angge.
Ilang diplomat din ang kumundena sa anilay delikadong mga hakbang ng Chinese ships gaya ni U S Ambassador Mary Kay Carlson. Ang Foreign Ministry ng China isinisisi sa Pilipinas ang insidente at hinimok na tigilan na raw ang paggawa ng mga aksyong nag-uudyok ng gulo. Tugon dito ni Defense Secretary Gilberto Teodoro,
I'm already tired of contradicting, you know, uh, and I don't want to uh, answer a blatant lie and, uh, you know, uh, and, and uh, glorify it. And everybody knows the truth, really. Why will we pick a fight? That's what the president said. Who in his or her right mind will initiate a conflict when you are a smaller country? Common sense, unless they don't have any.
ayon sa P C G, umuwi muna sa Maynila ang B R P Suluan dahil limitado ang fuel at supplies nito. Sa ngayon, B R P Teresa Magbanua ang nakaposisyon malapit sa Bajo de Masinloc. Kinumpirma ng Philippine Navy, may Navy warship ang Pilipinas malapit sa lugar noong nangyari ang gulo sa Bajo de Masinloc. Natanong ang Navy kung hindi pa ba sapat ang pagsali ng Chinese warship para makialam at mamagitan ng Navy warships ng Pilipinas. Sagot ng Philippine Navy, may rules of engagement na sinusunod. Ang puwersa pwede lang gamitin for self-defense at depende sa judgment ng ground commander.
All the rules of engagements are bound by international law, within the bounds of international law and domestic law.
Ito ang Unang Balita, Chino Gaston para sa G M A Integrated News.
Kapuso, huwag magpapahuli sa latest news and updates. Maging una ka sa balita at mag-subscribe sa YouTube channel ng G M A Integrated News.